So ayan po mga guys, ah, ganito po ang makita mo dito sa madaling araw sa Divisoria po mga guys, no. Ayan po, ah, ayan po yung mga nalatag po ah, tuwing ah, madaling madaling araw po sa Divisoria. Iba't ibang klase po ang makita nyo dito sa madaling araw, no, ang mga latag nila. Marami din po ang mga tao pong ah, namimili po rito. So ayan po yung ah, banda roon, no, ay mga malaking uh, tindahan po yan ng mga gulay. So dito po sa kabila, ah, dito po yung iba't iba pong mga paninda na mga mura lang. Sari-sari po yung mga tinda nila dito, no. Basta mayroon lang po silang ah, ilalatag. At yun nga po, ah, kung ano pong ah, makikita po sa mata po ng mga tao na mga paninda ay mura lang. Dito naman sa parts na po guys, no, ay ito po yung ah, lugar po ng mga nagtitinda po ng mga gulay na mga mura lang din. Ayan po, at tumpok-tumpok po dito yan ang mga gulay. Ayan nga po mga guys, ah, marami po dito talaga nga naglalatag rin. Dahil po ito ay ah, madaling araw na po mga guys, no. Ah, alas tres na po ng madaling araw. Dahil nga po tayo ay nagsiservice, ah, tayo naman po ay naglalakad-lakad habang ah, namimili po ang aking ah, service po, no, sa kanya pong mga paninda. Ayan po mga guys, oh. Mga tumpok-tumpok ng mga gulay na mga mura lang mga gulay. Dito lang po yan sa may ah, Divisoria, no. Ayan. Sari-sari nga po dito ang kanila pong mga tinda, no. Mga tumpok-tumpok lang yan, mga mura lang mga pang tumpok-tumpok rito.
Ano, magmamahal na araw.
Yung iba po dito, no, yung mga sibuyas po nababalatan na po. Binibili na lang po dito, malinis na. Yan po. So kapag sila po ay uh, pagod na po, no, sa kanilang paglal- paglalatag ng mga kanilang paninda, sila po ay natutulog po sa gilid habang wala po silang uh, customers na bumibili po dito sa kanila pong mga gulay. Pero karamihan dito, no, ay mga busy po sa kanilang uh, tinda, mga mura lang po ang mga paninda dito, no. Kung kayo po ay makagawi po dito sa may Divisoria, ayan po.
Ayan, mga tumpok-tumpok po yan. Mga mura lang po dito mga paninda talaga. Mm, tumpok-tumpok po yan. Oh. Ang iba naman ay nakabalot na po, no? Kaya marami po dito pumupunta talaga ng mga tao para sa mga ah, mga gulay na mga fresh din, no? So ayan nga po, no, yung ah, mga kanilang mga paninda talagang ah, napakamura lang po dito yan sa Divisoria. Ayan po.